Bago tumulak papuntang Las Vegas ay humirit pa ng ensayo ang ating pambansang kamao. At mula sa Las Vegas, nakatutok si Chino Trinidad.
Kahit na kumpleto na ni Manny Pacquiao ang training requirements sa Los Angeles, hindi pa rin siya nagpaawat sa huling araw ng ensayo nitong weekend. Sa gitna ng pagbagsak ng temperatura, maagang dinatnan ng G M A News si Pacquiao sa Griffith Park. Dala ng tagos sa butong lamig. Double effort ang eight Division World Champion kaya't natapos niya ng mas mabilis ang halos pitong milyang ahon ng Griffith Park.
Kailangan gampanan natin ang pag-ensayo na mabuti, uh, work hard, work hard, work hard at um, siguro focus sa, sa fight.
Para masigurong dadalhin niya ang talim ng kanyang ikikilos sa muling paghaharap nila ni Juan Manuel Marquez, nagpa-schedule pa si Pacquiao ng four rounds ng sparring bago tumulak pa Las Vegas. Nakiusap si Coach Freddy na kung maaari ay huwag ipakita ang detalye ng kanilang mga estratehiyang gagamitin kontra kay Juan Manuel Marquez.
Hindi naman ako si, hindi naman ako galit kay Marquez. Um, hindi naman ako uh, galit o ano man, may may sama ng loob sa kanya, pero uh, yun ang nararamdaman ko na parang napaka-importanteng fight.
Mula sa Los Angeles, California, Chino Trinidad, Nakatutok, twenty-four Oras.